Kamatis. Salata matbuka. Inano ko kasi masisira lang, daming kamatis, mga sira lang. Walang ano, nagluluto dito. Pati yung mga patatas dito. Ito oh, kung sa Pilipinas lang ito. Pinamigay ko na itong tomato. Ay, potato. Ang daming potato. Nangasira lang oh. Tumutubo na. Sasawa na tayo sa patatas. Ang dami pa. Mayroon pa dun isang tray. Ito binibigay sa amin ng kusina. Hindi lang nagluluto sa mga kasama ko. Tumutubo na lang yung patatas. Ang daming patatas. Sasawa ka na kumain ng french fries. Ayan, oh. So, may gusto. May gusto ng patatas. Ayan, dami-daming potato. Sa Pilipinas, ang mahal-mahal ng patatas. Dito, pag sira, itatapon na lang. Sawa ka na kumain ng patatas. Sa Pilipinas lang ito. Gagawa ng mga bata doon, mahilig sa french fries.